Alamin natin ang update sa pag-aresto ng Manila Police District kay drag queen Pura Luka Vega. Nasa Maynila si Noel Talacay live. Noel?
Rise Sunshine Pilipinas, Audrey, ayon sa mga pulis ng Manila Police Station 3, wala pang may nag-aasikaso sa pag-file ng piyansa para kay Pura Luka Vega. Kaya naman dito ito sa Police Station 3 ng Maynila nagpalipas ng gabi. Nagsagawa ng kilos protesta kanina bago maghating gabi ang grupo ng LGBTQIA+ dito sa Manila Police Station 3 ng Santa Cruz, Manila. Dito kasi nakakulong si Pura Luka Vega, ang controversial na drag queen, dahil sa kanyang performance na Ama Namin at paggaya sa Black Nazarene. Sigaw nila na drug is not a crime. Nabatid, inaresto si Amadeus Fernando Pagente o mas kilalang Pura Luka Vega sa kanyang bahay sa Barangay 339, Santa Cruz, Manila kahapon ng alas 4 ng hapon matapos lumabas ang warrant of arrest nito na ibinaba ng Regional Trial Court o RTC Branch 36, Lungsod ng Maynila. May kaugnayan ito sa kasong Immoral Doctrine of Obscene Publication and Exhibition and Indecent Shows.
Na delivery riders itong ating mga pulis, isa sa mga trademark yan. At nung na-confirm nga na nandun si Pura Luka Vega o yung ating accused, ay inaresto nila ito at dinala nila sa kanilang istasyon dito sa Santa Cruz, Manila.
Audrey, ayon naman sa mga pulis dito sa Manila Police Station 3, ang pag-asikaso ng piyansa ay magsisimula naman na o magbubukas ito ng alas 8 mamaya ngayong umaga at matatapos ng 5 p.m. Ang proseso nito, pupunta dito ang kamag-anak o mag-aasikaso doon sa piyansa dito sa Manila Police Station 3 para kunin yung requirement. Yung mga requirement, Audrey, yan yung detention certificate at fingerprint at dadalhin ito doon sa Manila City Hall, doon sa may Information Department at iaakyat naman ito sa Branch 36 ng RTC. At depende naman to kung igagrant ng kung ilang araw ito igagrant ng judge ng RTC Branch 36. Audrey?
Okay, Noel, sabi mo kanina may mga nagpoprotesta, no? Kanina sa video nakita ko parang mga supporters lang ito. Nakita ko limang tao lang yung nasa labas para sumuporta kay Luka Vega dyan sa labas ng himpilan. Ilan ba talaga sila sa na-witness mo na sumusuporta sa kanya dyan sa labas?
Oo, tama ka dyan, Audrey. Kakaunti lang sila, nabibilang lang talaga sa daliri. Parang lima lang yon na, pero miyembro ito ng LGBTQIA+ at supporter ni Pura Luka Vega.
Okay. Noel, meron bang impormasyon kung merong magpapiyansa para sa naturang drag queen ngayong umaga?
Audrey, sabi nga ng mga pulis dito, kung mayroong magpapiyansa dito, dapat kagabi pa or kahapon pa na inasikaso na ito. Pero hanggang sa mga oras na ito ay nag-aantay pa rin sila ng kamag-anak o kahit kaibigan para magpiyansa para kay Luka or Pura Luka Vega na ang piyansa nito ay nagkakahalaga ng 72,000 pesos.
Okay, nagpaunlak man lamang ba ng panayam itong nasasangkot na drag queen?
Hanggang sa mga oras na ito kasi kailangan ng permission ng COP dito para makapag-interview tayo. So inaantay pa natin yung COP na bigyan tayo ng permit para makausap natin si Pura Luka Vega.
Okay, maraming salamat sa iyo, Noel Talacay.